Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi na pinasama ni Nanay Candida ang isa pang batang paslit na si Gabi. Sa tingin kasi ng matandang babaylan, hilaw pa ang batang paslit ukol sa mga pakikipagkumbate. Iniingatan lamang nito ang batang babaylan dahil batid ni Nanay Candida nakakaiba ang lakas ng bagong makakaharap ng mga bata. Kahit na si BONO ang namumuno naman doon sa kanilang grupo, si Bituin pa rin ang umaastang pinuno at nagdesisyon. Dahil nga mas matanda ito sa kanila, hindi din pabugso-bugso itong si Bituin sa kanyang mga desisyon. Kaya nitong kontrolin ang kanyang galit. Sakay ng pampasahirong jeep, naglalakbay na ang mga ito papunta doon sa bayan ng Bugo. Samantalang itong si Adolfo, habang pabalik na ito doon sa kanilang bahay, agad na nakakaramdam ng kakaibang pangitain ang antingero. Sa mga oras kasi na iyon, doon pa rin kasi dumaan ang antingero sa bundok ng Canlasog na nag-uugnay doon sa bundok ng Bugo. At sa mga sandaling iyon, naglalakad na ito doon sa malawak na taniman ng mais at papasok na sana ito sa bayan ng Bugo. Ilang sandaling tinitigan ni Adolfo ang itaas ng kanyang kinaroroonan. Nakikita niya ang paglipad-lipad ng mga uwak habang umiikot-ikot ito sa kanyang uluhan. Batid agad nitong si Adolfo na masama ang ibig ipahiwatig sa mga kaganapan na iyon. Bulong na lamang nito sa kanyang sarili.
Mukhang namarkahan ako ng mga batang iyon dahil napag-alaman agad ng mga ito ang aking pagbabalik at pagdating sa lugar na ito. Nakakaramdam din ng panganib itong si Adolfo, kaya humanda na ito. Ilang segundo pa na nagmanan ito sa buong paligid at pagkatapos nagkarga na ito ng mga dasal at orasyon sa kanyang mga tangan. Pagkatapos, muling nagpapatuloy itong si Adolfo sa kanyang paglalakad. Bitbit na nito ang armas na punyal. Wala naman siyang nakikitang mga tao doon sa paligid. Ngunit doon kasi sa unahan na daraanan niya, maraming mga taniman ng saging ang nasa gilid ng maisan at maaring mapagtataguan iyon ng sinuman. Ramdam niya kasi ang presensya ng mga nilalang. Bukod doon sa mga puno ng saging, may mga puno din ng kahoy ang nakatayo sa gilid ng sagingan. Kaya hinala nitong si Adolfo, maaaring doon nagtatago ang mga nilalang ng kanyang nararamdaman. Batid din itong si Adolfo na hindi niya kakayanin ang mga batang iyon kung sakali. Kaya nakahanda na din ang kanyang mga usal na pangtakas. Ikinarga na din niya ang kanyang mutya ng saging na makapagdagdag ng kanyang kabilisan. Nang mapadako na itong si Adolfo doon sa mga sagingan, mas mariin na itong nagmanman at nakikiramdam sa buong paligid. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakakarinig ng sipol itong si Adolfo doon sa paligid. Kaya muling napatigil ito sa paglalakad at hinahanap ang pinagmulan ng pagsipol na iyon. Batid niyang galing sa kalaban ito at mukhang kinukuha ng mga ito ang kanyang atensyon. Ilang sandali lamang, agad niyang nakita ang dalawang kalalakihan na nakaupo doon sa tabi ng malaking puno ng kahoy. Kaya nagulat itong si Adolfo dahil hindi niya kilala ang mga iyon. Unang bisis din na nakita niya ang mga ito doon sa kanilang bayan. Ngunit ganon pa man, masama ang kutob nitong si Adolfo doon sa dalawa dahil ramdam niya ang presensya ng mga ito ng punong-puno ng kasamaan. Hindi naman siya pinansin ng dalawa. Nakatitig lamang ang mga ito doon sa may maisan habang nagpasipol-sipol ang isa at ang isa naman naglalaro sa dala nitong plumingko. Ilang sandali lamang, muling naglalakad na itong si Adolfo at hindi na niya pinansin pa ang dalawang iyon. Lumipas ang ilang mga sandali. Nang lumingon itong si Adolfo doon sa puno ng kahoy, nawala na doon ang dalawang kalalakihan na mas lalong ikinabahala ng antingero. Kaya tumigil na ito sa kanyang paglalakad. Ang inaakala niya kasing mga bata ang nakaabang sa kanya ay nagkakamali itong si Adolfo. Hindi niya kasi kilala ang mga iyon at ang tanging nasisiguro niya na may pakay na masama ang mga ito sa kanya.
Nawala man ang dalawang kalalakihan, ngunit ramdam na ramdam niya ang presensya ng mga ito. Kaya batid niyang nasa paligid pa lamang ang mga ito at nagmanman sa kanya. Kaya tumigil sa paglalakad itong si Adolfo at wika nito. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Lumabas na kayo sa pinagtataguan ninyo dahil alam kong nasa paligid lamang kayo. Huwag niyo nang hintayin na ako pa ang kusang lumapit sa inyo. Natitiyak kong hindi niyo ito magugustuhan. Nang walang sumagot, gumawa agad ng mga usal itong si Adolfo para mahanap ang kinaroroonan ng dalawa. Ngunit hindi pa niya natapos ang ginagawang mga usal. Biglang may napansin siyang mga anino ang kay bibilis na humahagibis doon sa paligid at batid niyang papunta ang mga ito sa kanya. Kaya kumilos na din itong si Adolfo gamit ang kanyang punyal. Agad niyang hinahagilap ang mga aninong iyon at sinubukan na patamaan ng mga pag-atake. Agad naman na lumundag at umikot sa ere ang dalawa at pagkatapos bumagsak ang mga ito sa kanyang harapan. May hawak na mga patalim ang mga ito at nakangisi. Wikang tanong muli nitong si Adolfo. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Sagot naman agad ng isang mayroong balbas. Ang buhay mo, antingero. <laughs> Dahil sa pakialamero ninyo. Oo nga pala, galing ang pamilya namin sa mga albularyong kilala sa lugar ng Mindanao. At ngayon, namarkahan ka na, pati ang matandang kasama mo. Unahin muna namin kita bago isunod ang pakialamerong matandang iyon. Ngayon, batid nitong si Adolfo na bukod doon sa tatlong mga bata, mayroon pang kasama ang mga ito at sa isip ni Adolfo na baka bukod pa sa dalawang ito, mayroon pang ibang kasamahan ang mga bata. Kaya ngayon, tiyak nitong si Adolfo na handang-handa ang mga bata sa kanilang pagpasok sa kanilang bayan. Lalong nakakaramdam ng panganib itong si Adolfo doon sa mga bata at sa grupo ng mga ito. Ngayon sa tingin niya, kayang-kaya niya ang dalawang ito, ngunit kinakailangan lamang niyang mag-iingat at pag-aralan muna ang bawat galaw ng mga ito at ang kanilang mga kakayahan. Ang sagot nitong si Adolfo, hindi ko kayo kilala at wala akong pakialam sa mga binabalak ninyo dahil pipigilan ko kayo sa lahat ng mga kasamaan ninyo.
Napatawa lamang ang dalawang mga antingero na sina Ambo at Iko at pagkatapos agad na umindak ang dalawa sa lupa ng sabay at kasabay din sa kanilang ginawa, nag-uusal ang mga ito ng mga orasyon na nagiging dahilan para biglang nahihilo itong si Adolfo. Mabilis na itinarak niya ang kanyang punyal sa lupa ng ubod ng lakas para agad na mabasag ang ginagawang mga usal ng dalawa sa kanya. At pagkatapos agad na bumalik sa normal ang kanyang pakiramdam. Matapos lamang iyon, biglang umarangkada ng pag-atake itong si Adolfo. Gamit ang kanyang mga mutya, walang kahirap-hirap na nakalapit agad itong si Adolfo doon sa dalawang kalaban na labis na ikinagulat ng dalawang antingero na hindi nila inaasahan na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit na itong si Adolfo sa kanila at mawasak din ang kanilang ginagawang mga usal. Agad naman na nagpulasan ang mga ito at tumagilid sa magkaibang direksyon. Mabilis din na kumilos ang dalawa na walang tinamaan itong si Adolfo sa kanyang mga pag-atake. Agad na umikot itong si Adolfo ng ubod ng bilis, kaya naabutan niya itong si Ambo. Agad na sinaksak iyon ni Adolfo, ngunit hindi din ganon kadaling matamaan ang mga ito. Mabilis na nakakailag pa rin ito sa kanyang pagsaksak. Ngunit ang kanyang paikot na sipa na nakasunod agad sa kanyang ginawang pagsaksak ay tumama na sa panga ng antingero na nagiging dahilan para tumalsik ito at tumama ang katawan doon sa mga puno ng saging. Sa lakas pa nga ang pagtamang iyon at pagbalandra ng katawan ng antingero doon sa mga puno ng saging, nababali pa nga ang mga iyon. Nang makita ito ni Adolfo, mabilis itong tumakbo para tuluyan na ang isang iyon. Ngunit kamuntikan siyang tamaan nang atakihin naman siya ng isa nitong kasama na si Iko at tuluyan siyang tinamaan sa kanyang braso. Agad na napaluhod at napapatras itong si Adolfo. Agad itong gumulong pansamantalang makalayo na muna sa isang iyon. Napamura itong si Adolfo. Hindi niya inasahan na ganon ito kabilis na makapunta sa kanyang harapan. Agad na may kinuhang dahon itong si Adolfo at ipinahid ito sa kanyang sugat at braso kasabay ng mga pag-usal ng mga orasyon. Pagkatapos, humanda na ito sa muling pag-atake ng kanyang mga kalaban. Nakita niyang nakatayo na ang isa niyang tinamaan na tumama doon sa mga puno ng saging. Ang inaakala nitong si Adolfo na kayang-kaya niya ang dalawa ay nagkakamali na naman siya. Malalakas pala talaga ang mga ito at kinakailangan niyang makagawa agad ng paraan para mapatumba ang dalawang kalaban.
Habang nagaganap naman ang labanan doon sa malapit sa maisan, nakarating na din ang grupo nila ni BONO doon sa sentro ng lugar ng Bugo. Naglalakad ang mga ito at nagkukunwaring namamalimos doon sa sentro ng bayan ng Bugo. Iyon lamang kasi ang naisip nila ni Bituin na gawin para malaya silang makapaglibot doon sa lungsod. Sinimula nila ang mga bagay na pagtanong-tanong doon sa mga tao tungkol sa mga nagaganap sa lungsod ng ilang mga nakaraang araw. Dahil nga may mga batang katulad din nila na namamalimos doon, agad na marami silang mga napag-alaman tungkol sa mga nagaganap sa bayan. Ayon sa mga ito, nitong mga nakaraang mga araw, nababalot na ang halos lahat ng mga tao sa kanilang lugar ng takot dahil sa biglang pagsulpot ng tinatawag nilang mga batang espiya doon sa kanilang bayan. Dahil nga sa nagdadala ito ng kasamaan, bukod sa may napatay ang mga ito na lasing, sa tingin pa ng mga ito, ang mga batang espiya din ang may kagagawan sa pagkamatay at pagkawala ng mga albularyo at antingero sa kanilang bayan. Ang ipinahiwatig ng mga bata ay ang albularyong si Lolo Kukoy at ang apong antingero na si Adolfo. Ngunit nang magtanong itong si Bituin kung saan nakatira ang mga batang sinasabi ng mga ito, hindi naman nila alam. Naintindihan naman ni BONO ang mga bagay na iyon dahil kung mga espiya ang kanilang mga makakalaban, maaaring nagtatago lagi ang mga ito sa kadiliman. Nagpasya sina Bituin na palihim na maglagay ng mga buto ng halaman doon sa buong lugar ng Bugo. Ang mga halaman na ito ay galing pa kay Nanay Candida. Tinatawag ito sa mundo ng mga engkanto na halaman ng mga espiya. Mabilis kasi itong tumubo at ito ang magbibigay sa kanila ng mata at tainga sa bawat kilos at galaw ng kanilang mga kalaban. Agad kasi na malalaman nila kapag may mga nilalang na gumagala na kampo ng kadiliman sa tuwing mapalapit ito doon sa mga halaman na iyon. Pagsapit ng gabi, humiwalay ang tatlong mga bata doon sa iba pang mga batang namamalimos. Kasalukuyan nang naghanap ang mga ito ng lugar na mapaghingaan ngayong gabi. Ngunit bago natulog naman ang mga ito, nakapagpasya ang tatlo na maglilibot muna sa buong bayan baka sakaling makakasalubong nila ang nasabing mga batang espiya. Ngunit nang mapadako na ang mga ito doon sa madilim na eskinita, nagulat sina Bituin nang makita ang isang nakahandusay na tao at hindi na ito gumagalaw.
Agad na lumapit ang mga ito at agad naman nilang nakikilala kung sino iyon. Ang taong iyon ang nagpunta sa kanila na humingi ng tulong kasama ang isang albularyo. Nakita nilang hindi na ito gumagalaw. Si Adolfo na labis na ikinagulat ng mga bata. Agad na lumapit itong si Bituin, pinulsuhan niya ang kamay nitong si Adolfo at nawindang ang isipan ng batang babaylan nang maramdamang wala ng pulso ang antingero. Ngunit nang pulsuhan ang liig nitong si Bituin, agad na naramdaman niya iyon. Kaya wala nang inaksayang sandali ang batang babaylan. Kailangan niyang mabigyan agad ng pangunahing lunas ang antingerong si Adolfo. May kinuha agad ang bata na mga patay na bulaklak. Inilagay niya ito sa bibig na pilit nilang pinalunok sa pamamagitan ng paglalagay na din ng tubig sa bibig nitong si Adolfo. Kasabay din ang mga pagdarasal ng batang babaylan. Matapos iyon, diniinan ng bata ang dibdib nitong si Adolfo habang binuklat naman agad ang kanyang dalang libreta at may mga binabasa ito doon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang bumalik na ang pulso nitong si Adolfo sa kamay. Wika nitong si Bituin. Kailangan natin na madala ito sa maayos na lugar, Bruno. Kailangan natin na makahingi ng tulong sa mga taong nasa paligid. Kaya kumilos na ang mga ito. Pansamantalang iniwan muna nila itong si Adolfo doon sa eskinita at binabantayan ito ni Utoy. Sina Bituin at Bruno, agad na naglilibot ang mga ito doon sa sentro at humingi ng tulong. At dahil nga maaga pa ang oras na iyon, agad na nakatawag ang mga ito ng pansin. Saktong kakilala din ng mga tumutulong itong si Adolfo. Kaya pinagtutulungan na itong dalhin sa bahay ng mag-asawang tumutulong sa kanila. Agad na hinala ng mga ito na maaaring ang mga batang espiya na ang gumagawa sa mga bagay na iyon. Samantalang sa kabilang banda naman, doon sa bagong lungga nila ni Duroy, ginagamot din nila ang sugat ng dalawang kasamang utusan. Malubha ang tama nitong si Ambo at agaran na binigyan ito ng malalakas na mga gamot nitong si Duroy. Sa labanan kasi nila ni Adolfo, kahit kasi na dalawa laban sa isa at may mga sugat itong si Adolfo, nagagawa pa rin ng antingerong makipagsabayan sa mga ito hanggang sa masugatan din niya ng malubha ang isa doon sa dalawa. Ngunit kumalat na ang lason sa kanyang katawan. Pinili nitong si Adolfo na lumayo muna doon sa dalawa. Hindi na din nagagawa pa ng dalawang mga kalaban na habulin itong si Adolfo dahil na rin sa kanilang mga sugat. Wika ngayon nitong si Jomong doon sa mga kapatid.
Kuya Doroy, mukhang bumalik dito sa sentro ang ating nakakalaban na antingero. Hindi ko inaasahan na kaya nitong masaktan sina Kuya Ambo at Kuya Iko. Sigurado akong iniinda nito ngayon ang kanyang natamong sugat at hindi na kaya nitong makalayo pa sa bayan na ito. Namarkahan mo na iyon, kaya siguradong matuntun pa rin natin ang kanyang kinaroroonan. Sinang-ayon na naman agad iyon nitong si Doroy. Batid niyang mapapatay na nila iyon ng tuluyan. Kaya nagpasya agad ang mga ito na umalis na sa kanilang tinitirhan. Iniwan na lamang nila itong sinimpa para siyang magbabantay doon sa dalawang sugatan. Agad na gumawa ng mga usal itong si Doroy para maibato ang mga orasyon pasunod sa kanyang mga pangmarka. Nagtawag na din ng mga nilalang itong si Doroy para siyang mauna sa kanila. Mga mandirigmang engkanto. Walong mga nilalang ang tinawag nitong si Doroy at matapos lamang iyon, agad na kumilos na ang mga ito para sundan ang kanyang mga usal na pangmarka. Samantalang doon sa bahay na malapit sa may sapa, nandoon na ang mga bata kasama itong si Adolfo. Kasalukuyan nang nakahiga doon sa may sala itong si Adolfo at ginagamot pa rin ito ni Bituin. Ligtas na sa kamatayan itong si Adolfo, ngunit kinakailangan na matanggal ang lason sa katawan ng antingero at iyon ang ginawa nitong si Bituin ngayon. Samantalang sina Bono at Utoy naman, nakabantay ito doon sa may sala. Ngunit nagiging aligaga itong si Bono. Mayroon kasing kakayahan na itong si Bono na tulad ng mga kakayahan nitong si Tata Ingo. Nag-iinit ang kanyang pakiramdam na hindi niya maintindihan. Mga pangitain iyon ng batang paslit. Kaya nagpunta ito doon sa kinalalagyan nitong si Adolfo at doon napagtanto nitong si Bono kung bakit nakakaramdam siya ng pag-iinit ng katawan. Nakita niya kasi na may nakabalot na usal sa katawan nitong si Adolfo at pakiwari nitong si Bono, usal na pangmarka ang mga iyon. Ito na ang mga bagong kakayahan ngayon nitong si Bono. Bukod sa mas lumakas pa ang kanyang mga karunungan sa mga usal at orasyon, kaya na niyang maintindihan ang mga bagay na tulad nito. Agad na lumapit itong si Bono kay Bituin at sinabi ang mga bagay na nakita niya sa katawan nitong si Adolfo. Kaya gulat na gulat itong si Bituin dahil maging siya, hindi niya napansin agad ang mga usal na pangmarka na nasa katawan nitong si Adolfo. At agad na napagtanto ng batang si Bituin na maaring mga usal na pangmarka na galing sa mga espiya ang ginamit ng mga kalaban. Kaya hindi niya agad iyon napansin na maging itong si Adolfo, hindi din napansin ang mga pangmarkang nasa kanyang katawan.
Ganon kalakas ang mga karunungan sa mga usal ng kanilang mga kalaban. Ngunit mas bumilib naman itong si Bituin kay BONO dahil nakita nito ang mga usal na iyon. Wikang anas nitong si Bituin. Mabuti, BONO, at nakita mo agad ang mga bagay na ito. Kailangan natin na wasakin agad ito para hindi tayo matunton ng mga kalaban natin ngayon. Sa ngayon, kailangan muna natin na magamot ng maayos si Kuya Adolfo. Mahirap na kung matunton ng ating mga kalaban ang ating kinaroroonan. Kailangan pa rin natin na manmanan ang kanilang kalakasan at kakayahan. Kaya kahit na hinahanap natin ang ating mga kalaban, mapipilitan tayong wasakin ang mga usal na pangmarka sa katawan ni Kuya Adolfo. Para mailigtas natin ang kanyang buhay, hindi pa niya kayang lumaban o tumakas kasama natin. Kaya ngayon, mas nakakabuting wasakin muna natin ang mga usal na pangmarka. Sinang-ayonan naman agad iyon nitong si BONO. Dahil sa ngayon, mas mahalaga ang kaligtasan nitong si Adolfo. Gagawa na lamang nila ng paraan kung paano mahahanap ang mga batang espiya.